Hello guys. May may biniling saging si tropa. Tama-tama. Nag nag-alok si Jack saging kay nag-igit ko. <laughs> Yung nagtae ba? Kasi binili ko ulam kaya na tanghali. Daan na ba? Daan. Luma. Ito may dala ng saging. Alam niya nag-igit ako eh. Kaya dinala ko ng saging. <laughs> Senyorita. Malaki pa yung sa akin. <laughs> Senyorita na to eh. Mm. Hindi ako bibili ng saging. Ang tamis na. Tamis. No? Ito sipi. Salamat sa saging ah. Ngayon mo tanaw magkasawa nga. <laughs> Pauwi na ako eh. Ako, naglago ako konti dyan.
Ba't, ba't?
Tumutunog yung tiyan ko.
Silang barya sa ano? May piso ba na yun?
Piso ba?
Galing? Ay, uwi ko.
Sila Maria, doon yung Maria ko sa piso lang.
Sana all may buo.
Ah, kala ko.
Sana all may buo.
<laughs> Piso?
Yan, bigyan ko bente.
Hmm, balihan mo.
Ano ba? Meron mo dyan?
Mm. Mm. Anong kapalit ng saging? Anong kapalit ng saging? Baka mamaya may kapalit ng saging, ha? Ha?
Tinapay lang bukas pagpasok.
Ah, tinapay, sige. Mama. <laughs> Oh, guys, no?
Ma, guys, umambon po, umambon.
Ayan mo sa kay kay ita, itaban ko ani. Itaban na ko ani. Asa mo pa dong ani ron? Oh, asa mo na, asa mo na pa dong?
Huwag kang magbisaya, hindi kayo magkasinabot.
Oh, ano na may? Ito. Ah, ano natin to? Si ma'am, kilala ko to eh. Taga Dordas. Ipa-prank natin. Yeah. <clears throat> Na. Huwag kayong magtangkang lumingon. Baka makilala mo ako. Naka-headset yata. <laughs> Every season.
Ako pala yung na-prank. <laughs>